Magandang araw! Ang nilalaman ng ating aralin sa ikalawang markahan, Aralin Isa, ay pinamagatang Kaligirang Pangkasaysayan ng Panitikang Tuluyan sa Panahon ng Katutubo. Ang panitikan sa panahon ng katutubo ay naglalarawan ng buhay, kultura at paniniwala ng mga sinaunang Pilipino bago pa man dumating ang mga Kastila. Ang mga unang anyo ng panitikan ay pasalita at ipinamamana mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Kabilang dito ang mga alamat, epiko, mito, kwentong bayan at mga awit. Ang panitikan sa panahon ng katutubo ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Ito ay nagsilbing salamin ng buhay ng mga sinaunang Pilipino at nagbigay daan upang maunawaan natin ang kanilang mga kaugalian, paniniwala at pagpapahalaga. Ang mga ito ay patuloy na binibigyang halaga at pinag-aaralan upang hindi mawala ang ating makulay na pamana. Meron tayong mga halimbawa ng katutubong panitikang tuluyan. Gaya halimbawa ng una ay ang tinatawag nating alamat. Ito ay isang kwentong bayan na nagpapaliwanag ng pinagmulan ng isang bagay, pook, halaman, hayop o pangyayari sa malikhaing paraan. Karaniwan itong may mga elementong kababalaghan o kaya ay di pangkaraniwan. Halimbawa ay ang alamat ng pinya at alamat ng sampagita. Ikalawa, anekdota. Ito ay maikling salaysay ng isang totoong karanasan sa buhay ng isang tao, lalo na ng isang kilalang personalidad na kapupulutan ng aral o aliw. Halimbawa, Kwento ng Kabataan ni Jose Rizal. Ikatlo ay ang pabula. Ito ay isang kwento na ang mga tauhan ay mga hayop na kumikilos at nagsasalita na parang tao. Karaniwan itong naglalaman ng moral o aral sa pinakahulihan ng storya. Halimbawa ay ang leon at ang daga. Ikalawa ay ang matsing at ang pagong. Ikaapat, dula. Ang dula ay isang uri ng panitikang isinusulat upang itanghal sa entablado. Ito ay binubuo ng mga dialogo at kilos ng mga tauhan. Halimbawa ay ang mga dulang panentablado noong panahon ng katutubo at Kastila. Ikalima, kwentong bayan. Ito ay mga salaysay mula sa ating mga ninuno na nagpapahayag ng kanilang paniniwala, karanasan at tradisyon. Ito rin ay maaring ukol sa kababalaghan, katatawanan o kabutihang asal. Halimbawa ay si Juan Tamad, ang Alimango at ang Matsing. Ika-anim, maikling kwento. Ito ay isang maikling kathang pampanitikan na tumatalakay sa isang mahalagang pangyayari at may iisang kakintalan. Ito rin ay may malinaw na banghay gaya ng simula, gitna at wakas. Halimbawa ng maikling kwento ay pinamagatang Nakalbo ang Datu.
Ikapito, parabola. Ito ay isang kwentong hango sa Biblia o may temang espiritual o moral, kung saan ang mga tauhan at pangyayari ay may mas malalim na kahulugan o simbolismo. Halimbawa, ang Alibughang Anak at ang Mabuting Samaritano. Ikawalo, nobela o kathambuhay. Ito ay isang mahabang kwentong piksyon na may maraming tauhan, tagpo at kabanata. Ito rin ay mas detalyado at masalimuot kaysa sa maikling kwento. Halimbawa ay ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo na isinulat ni Doctor Jose Rizal. Kabilang din sa Aralin Isa ang pagtukoy sa paksa, layon at ideya. Unahin nating bigyan ng kahulugan kung ano nga ba ang ibig sabihin ng paksa. Ang paksa ay pinag-uusapan o sentral na tema ng isang teksto. Ito ang pangunahing bagay na tinatalakay ng may akda. Halimbawa, sa tekstong tungkol sa global warming, ang paksa ay tungkol sa climate change o pag-init ng mundo. Ikalawa, layon. Ang layunin o intensyon ng may akda sa pagsulat ng teksto. Dito nasasagot kung bakit niya isinulat ang teksto. Ito ba ay para magturo, manghikayat, magpabatid o mangaliw? Halimbawa, kung ang isang sanaysay ay nagpapaliwanag kung paano iwasan ang sakuna sa lindol, ang layon nito ay magpabatid o magbigay ng kaalaman. Ikatlo, ideya. Ang ideya ay tumutukoy sa mahahalagang kaisipan o punto na ipinapahayag sa teksto. Ito ay maaaring pangunahing ideya o tinatawag na main idea sa Ingles, o pantulong na ideya o supporting idea sa Ingles, sumusuporta sa paksa. Halimbawa, sa artikulo tungkol sa malnutrisyon sa kabataan, ang mga ideya ay maaaring kakulangan sa sustansya sa pagkain, kahirapan bilang dahilan ng malnutrisyon, at mga posibleng solusyon ng gobyerno. Bilang buod, ang ating mga termino na tinalakay ay paksa, layon at ideya. Alamin natin muli ang kahulugan, tanong na sinasagot at mga halimbawa. Sa paksa, ang ibig sabihin nito ay sentral na pinag-uusapan. Ang tanong na sinasagot ay tungkol saan. Ang halimbawa nito ay climate change. Ikalawa, layon. Ang kahulugan nito ay kung ano ang pinakalayunin ng autor o ng may akda. Ang tanong na sinasagot ay bakit ito isinulat? At ang halimbawa nito ay magpabatid ng impormasyon. Ikatlo, ideya. Ang kahulugan nito ay mga kaisipan sa loob ng teksto. Ang tanong na sinasagot ay anong punto ang sinasabi? Halimbawa, epekto ng polusyon sa kalusugan. Ngayon ay alamin natin ang pagkakaiba ng elemento ng tekstong biswal at teknikal na biswal.
Ang tekstong biswal ay anumang teksto na gumagamit ng imahe o biswal na elemento upang makapagpahayag ng ideya, damdamin, impormasyon o manghikayat. Halimbawa nito ay ang poster, comics, editorial cartoon, infographic, pelikula o larawan sa social media. May mga elemento ang tekstong biswal. Una ay ang linya, direksyon at galaw ng mga mata ng tumitingin. Ikalawa ay ang hugis, anyo o silweta ng bagay na nakikita. Ikatlo, kulay, nagpapahiwatig ng emosyon o damdamin. Ikaapat, espasyo, pagitan ng mga bahagi ng disenyo. Ikalima, tekstura, pakiramdam o anyo ng ibabaw ng bagay gaya ng makinis, magaspang at iba pa. Ikaanim, laki o sukat. Ito ay ang proporsyon ng mga elemento. Ikapito ay ang komposisyon, ang kabuuang ayos o layout ng mga elemento. Teknikal na biswal. Ito ay mga larawang teknikal o ilustrasyong nagbibigay ng eksaktong impormasyon, instruksyon o kaya ay proseso. Kadalasang ginagamit sa mga manual, instruksyon, siyensya at inhinyera. Halimbawa, diagram ng makina, blueprint, flowchart, instructional illustration, halimbawa ay ang step-by-step sa pag-assemble, graphs at data charts. Mga elemento ng teknikal na biswal. Una ay label, tumutukoy sa bahagi ng bagay o proseso. Ikalawa, paliwanag o caption. Ito ay karagdagang impormasyon sa larawan. Ikatlo, panuto. Ito ay hakbang kung paano gamitin o buuin ang isang bagay. Ikaapat, simbolo at key. Ginagamit ito upang ipaliwanag ang mga parte. Ikalima, sukat at sukatang proporsyon. Ito ay eksaktong laki o dimensyon ng bagay. Ikaanim, gamit ng linya at hugis upang magpakita ng direksyon, ugnayan o galaw ng bahagi. At yun lamang ang nilalaman ng ating Aralin Isa para sa ikalawang markahan. Maraming salamat, hanggang sa muli!